Magandang umaga, mga mag-aaral. Para sa ating panalangin, inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, class, ay magkakaroon muna tayo ng papasigla at huwag muna kayong umupo. Sundan niyo lang ang bawat galaw na nasa video. Ayan, na-ehersisyo ba ang lahat? Mabuti naman kung ganun. Pero bago kayo magsiupo, ay pakipulot muna ng mga kalat na nasa ilalim ng upuan at pakiayos na rin ang hanay nito upang maliwas ang ating klase dito sa silid-aralan. Ngayon ay maaari na kayong magsiupo. Class, sino-sino sa inyo ang lumiban sa araw na ito? Binibining Sekretarya, maaari mo bang itala kung sino ang mga lumiban sa araw na ito at ibigay mo lang ito sa akin pagkatapos ng klase? Class, may nakaalala pa ba kung ano ang tinalakay natin ng nakaraang pagkikita? Yes, Lindayaw? Maaari. Melon? Tama! Ito ay tungkol sa varyasyon at variety ng wika. Ngayon, class, bago tayo magsimula sa ating diskusyon, ay magkakaroon muna tayo ng aktibidad. Meron akong ipapakitang larawan sa inyo at gusto kong alamin, suriin niyo kung ano ang nasa larawan. Ayan, ano ba ang nasa larawan sa nakikita ninyo? Ginoong Melon? Tungkol sa wika? Hindi. Binibining Sibonga? Tama. Ito ay ang tungkol sa panitikan. Ang tatalakay natin ngayong umaga ay tungkol sa elemento ng panitikan. Pero bago natin simulan ang diskusyon ngayong umaga, ay basahin niyo ng sabay-sabay ang ating layunin. Basahin na sabay-sabay. Maraming salamat. Kapag narinig ninyo, class, ang panitikan, ano kaagad ang nasa isip ninyo? Yes, Binibining Ignacio. Tama, ang panitikan ay isa itong bahagi ng kultura, kasaysayan at identidad sa ating bansang Pilipinas. Alam kong marami kayong kaalaman tungkol sa panitikan. Ginoong Cariaga, maaari bang ulitin ang sinabi ni Binibining Ignacio? Magaling talagang si Ginoong Cariaga ay nakinig sa ating talakayan ngayong umaga. At class, ang una nating tatalakayin ngayong umaga ay ang elemento ng panitikan. Ano nga ba ang unang elemento ng panitikan? Ang unang elemento ng panitikan ay ang wika. Maaari mong basahin, Binibining Imperio? Maraming salamat. At Ginoong Lanaha, maaari ka bang magbigay ng opinyon tungkol sa bakit nga ba ang wika ay kasali sa elemento ng panitikan?
Tama! Ang wika ay bahagi at kasama sa elemento ng panitikan dahil ang wika ay ginagamit ng mga may-akda upang makabuo ng mga kwento, magawa ng mga tula, gumawa ng mga nobela upang makabuo ng mga tula, kwento at iba pa. Alam naman natin lahat na ang mga Pilipinong manunulat ay hilig sila sa mga panitikan. Hilig sila sa pagsulat ng mga tula at iba pa na hindi pa dumating ang pananakop ng mga Espanyol dito sa bansang Pilipinas ay mayroon ng mga manunulat ng akda at ginagamit nila ang wikang atin, ang wikang Pilipino, ang ating wikang pambansa, ginagamit nila sa pagsulat ng mga tula, nobela at iba pa. Ngayon, punta na tayo sa tema. Bakit nga ba kasama ang tema sa elemento ng panitikan? Binibining Katubis, meron ka bang ideya kung bakit nga ba kasama? Pero bago ka magbigay ng idea, ay pakibasa muna ng kahulugan ng tema. Maraming salamat. Ang tema ay pangalawang halimbawa ng elemento ng panitikan dahil ang mga mensahe ng mga akda, ito ang sentro ng kwento ng paksa ng akda. Tulad lamang ng Noli Me Tangere, El Filibusterismo, siya ang tema ng kanilang sinulat, ang ating pambansang bayani na manunulat, walang iba kundi si Dr. Jose P. Rizal, ang ating pambansang bayani ng Pilipinas. Yun ang halimbawa ng tema. Ngayon, class, ay tatalakayin naman natin ang pangatlong halimbawa ng panitikan, ang karakter. Binibining Solvelia, maaari ba itong basahin at magbigay ka ng ideya kung meron man? Maraming salamat. Ang karakter, ito ang mga tauhan sa akda tulad ng mga maikling kwento, at maikling kwento sa panitikan. Ito ang karakter. Tulad lamang sila ang Biag ni Lam-ang, si Lam-ang ang nasa karakter at sa mga nobela, marami pang ibang halimbawa. At ngayon, ay tatalakay na natin ang pang-apat, ang plot. Ang plot ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento, istruktura ng kwento na nagbibigay unawa sa mga mabasa. Ang mababasa, upang hindi sila maligaw sa kanilang pagbasa, ay dapat ang mga nasusulat ay nagkasunod-sunod upang maintindihan, maunawaan ng mga mababasa kung ano ang sinulat ng may akda upang maintindihan ng maayos ang kwento. At ang panglima naman ang setting. Maaari bang basahin, Binibining Ilong Perio, at magbigay ka ng opinion? Maraming salamat. Ang setting ang lugar kung saan ginaganap ang mga kwento o mga Mga kapaligiran kung saan naganap ang kanilang kwento. Tulad lamang ng paggawa ng mga kwento doon sa kwento nilang Nilamang ay doon ginawa sa Ilocos Sur, sa Ilocos. At ang pang-anim, ang estilo. Ang estilo ay ang paraan ng pagsusulat. May akda ng may akda. Magbigay ka ng idea, Binibining Lindayaw? Tama! Ang estilo ay ang paraan ng pagsusulat ng may akda upang makabuo ng mga kwento. Magbigay ka ng karagdagan, Binibining Sibonga? Tama rin. Ang iyong karagdagang idea ay tama rin. Ang estilo ay ang paraan kung saan ang pagsusulat ay may ginagamitan ito ng estilo, magkaibang estilo sa pamamagitan upang makabuo ng mga kwento at sulat. At ngayon, class, ay tatalakay natin ang tono. Ano nga ba ang tono? Maaari bang basahin, Binibining Ignacio, at magbigay ka ng idea? Tama. Ang tono ay dito naipapahayag ang emosyon, damdamin na ipinakita ng may akda. Maaari bang ulitin ang sinabi, ang idea ni Binibining Ignacio? Binibining Akab? Tama. Talagang si Binibining Akab ay nakinig sa ating talakayan, kaya nasasabi niya at naulit niya ang sinabi ni Binibining Ignacio. Ngayon naman ay tatalakay na natin ang simbolismo. Ang simbolismo ay ang paggamit ng bagay, konsepto, kumakatawan ng ideya, mensahe. Ito ang pagkakaroon ng katangian tulad ng malinaw, mahirap o madali. Ang sa paggamit ng mga pagsusulat, dapat talagang malinaw upang maintindihan ng mga mambabasa, maintindihan ng mga nanonood o tumitingin sa mga libro upang maintindihan, upang maunawaan ng maayos ang kanilang pagbabasa ng aklat. At ngayon, at naunawaan niyo lang ba ang ating diskusyon ngayong umaga? Kung naunawaan niyo ang diskusyon natin ngayong umaga, ay magkakaroon na tayo ng pangkatang gawain. Papangkatin ko kayo sa dalawang pangkat. Ito ang unang pangkat, pangalawang pangkat. At gumawa kayo ng malayang tula tungkol sa panitikan ng bansang Pilipinas. At bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto upang maghanda at 3 minuto upang magpresenta dito sa harapan. Ngayon ay ang oras, narito pala ang criteria ng inyong pangkatang gawain. Ngayon, ang oras ay tapos na. Maaari na kayo magpresenta dito sa harapan. Unang pangkat, magaling kayo sapagkat naipahayag niyo ng maayos ang inyong malayang tula. At bibigyan natin ang unang pangkat ng Chaco Sagarbarria's Club. Alam niyo ba kung paano ang Chaco Sagarbarria's Club? Ganito, tatlong palakpak, tatlong padyak, at sabihin, "Matay ngingaw man."
At tunghayan naman natin ang pangalawang pangkat. Ang pangalawang pangkat, ayan! Napakagaling, napakahusay ng pangalawang pangkat. At bibigyan natin ang pangalawang pangkat ng Melon's Club. Alam niyo ba kung paano ang Melon's Club? Tatlong palakpak, tatlong padyak, at sabihin bugto! Yun! Ang dalawang pangkat ay parehong nakakuha ng kabuuang puntos sapagkat naipahayag at nagawa nila ang tula ng maayos. Wala na ba kayong mga katanungan? Dahil wala na kayong mga katanungan, ako naman ang magtatanong sa inyo. Ginoong Melon, maaari ka bang pumili ng numero? Yan, nagbigay si Ginoong Melon ng numero 1. Yan, ang sasagot sa tanong ay si Binibining Akab. Binibining Akab, ano nga ba ang paksa natin tinalakay ngayong umaga? Tama! Ang paksa natin tinalakay ngayong umaga ay tungkol sa elemento ng panitikan. At narito ang pangalawang tanong. Binibining Bindayaw, ano nga ba ang mga halimbawa ng elemento ng panitikan? Magbigay ka ng kahit dalawa lang. Tama! Ang halimbawa ng elemento ng panitikan ay ang karakter at wika. Ginoong Cariaga, meron ka bang karagdagan? Tama! Ito ay ang tono at simbolismo. Talagang magagaling kayong mga mag-aaral. Ngayon sa panghuling katanungan. Ginoong Lanaha, ikaw ang aking tatanungin. Bakit nga ba paano nga ba mapapahalagahan ang panitikan, ang elemento ng panitikan sa bansang Pilipinas bilang isang estudyanteng guro at kumukuha ng kursong Bachelor ng Sekundaryang Edukasyon sa larangan ng Pilipino? Magaling, Ginoong Lanaha, sapagkat nasagot mo ang katanungan ng maayos at napakatumpak ng iyong kasagutan. At ngayon, class, dahil alam kong marami na kayong kaalaman, kuhang-kuha niyo na ang aking kaalaman dahil alam kong nagmana kayong lahat sa akin, sa aking katalinuhan, ay magkakaroon na tayo ng maikling pagsusulit. Basahin ang panuto. Salamat. Ngayon ay sagutan niyo ito sa loob ng 5 minuto at ipasa niyo lang dito sa harapan at ako na mismo ang magwawasto. Ang oras ay nagsisimula na. Ayan, tapos na. Isa, dalawa, tatlo, ang lahat ng papel ay nandito na sa harapan. Class, bago kayo umuwi, ay meron akong inihandang pabaon. Ito ang pabaon ng katanungan. Meron akong inihanda dito takdang aralin. Basahin niyo. Upang maintindihan niyo, ako lang mismo ang bumasa. Magsaliksik kayo tungkol sa mga uri ng panitikang Pilipino at isulat ang mga impormasyon sa A4 bond paper. Siguraduhin na ang mga salita ay nakaayos at malinaw. Ang takdang aralin na ito ay may 30 at 40 salita at bibigyan ko kayo ng 30 puntos kung gagawa kayo nito.
Ayan, naintindihan niyo lang ba ang lahat ng ating tinalakay, class? Mabuti naman kung ganun. Lagi natin tatandaan na ang pag-aaral ay dapat natin itong ituloy dahil ang kabataan ang pag-asa ng bayan at yan ang kasabihan ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Paalam, mga mag-aaral!
Paalam na po, Ginoo.